Nagtataka ka ba kung bakit hindi ka pa rin monetize sa kahit anong tools ay nakalagpas ka na ng 500 followers? Kahit star tools ay wala ka pa. Guys, mahalaga na alam mo to at i-check mo ito kasi ito yung guide mo patungo sa iyong monetization. Siyempre, pag monetize ka na, ito na yung daan na kumita ka na, babayaran ka na. Kaya sikapin mong masunod ito at makuha mo. So, puntahan mo lang ang iyong dashboard, tapos titingnan mo dyan guys yung achievement mo. I-click mo yung see all para makikita mo dyan kung ano pa yung kulang na kailangan mong punuin para makuha mo na yung level 3 or magkakaroon ka na ng monetization kasi nakumpleto mo na yung mga achievement na yan. Napakahalaga nitong 1K plays, 2K plays, 3K plays sa iyong mga reels. Dapat makaabot ka niyan para ikaw po ay makaangat at mabigyan ka na din ng star tools. Okay? Pero syempre, take note, dapat wala kayong violation sa iyong account para ma-monetize po talaga kayo. At antabayanan nyo po sa next ko pong video, paano ba natin mapapabilis na mapuno yung 1K, 2K, and 3K plays. Sa hindi nakakaalam, second account ko na po ito ha. Please share this video and follow for more.